Hello mga ka-CM, today's video nga pala, meron tayong dalawang cellphone na basag pareho ang LCDs. Sabay nating papalitan, sundan nyo lang ang video na ito kung paano natin pinalitan ng sabay ang dalawang cellphone. Pareho pong Realme. Itong isa, Realme 5i ata, tsaka yung isa naman, Realme C35. Okay guys, sundan nyo lang ang video na ito. At ito po yung LCD na ipapalit natin. Yan, dalawa po yan. Mura lang po yan guys. Mabibili din yan sa online. Okay, sundan nyo lang guys. Huwag nyo skip at don't forget to subscribe our channel para marami pa tayong videos na i-upload. Yan, umpisahan na natin. Let's go! Okay guys, unang-una guys, baklasin na natin. Unang-una tanggalin natin yung SIM card tray. Maraming beses na po tayong nakakalimot ng pagtanggal ng SIM card, kaya huwag natin kalimutan.
Strawberry on my lips and champagne fingertips.
Okay, buksan natin ang takip gamit lamang ang ating kuko. Pwede rin gumamit ng plastic, yung prying tool.
Can feel the beat running through the speaker.
Pwede ding
Blue skies, blue waves, every day's a good day.
baraha, pwede din. Depende na sa inyo guys, pero sa atin guys, kuko lang gamit natin
Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too.
para hindi masisira yung cellphone kung sakasakali.
Ooh, got me so in love with the summer day.
Ayan. Lumabas na pala yung switch niya guys. Pag ganyan yung cellphone guys, lagyan na lang natin ng tape guys para hindi mahulog yung button ng switch.
Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside.
Okay? Kasi pag nawala yan, nako, mahirap na.
Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibe and the tan lines.
Yan.
Keep the free mind, yeah.
Lagyan natin ng tape para hindi mahulog or malaglag.
'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Rose color on my cheeks, yeah. I feel so on fleek. Forget who we are. Let's dance until dawn. Music on repeat. You can beat this feeling. This feeling. Let's keep this going on and on. Crack open bottles on and on and on and on and caught up in the moment. Feels just like I'm dreaming. Feels just like I'm dreaming.
Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the high life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the high life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the high life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind,
Mabilis lang pala natin napalitan tong dalawang cellphone guys.
poolside. Such a fun
Mga mahigit isang oras lang.
bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah.
Ayan. Hindi na yan mahulog guys. Okay. Tanggalin na natin ang mga screw. Mabilisan lang to guys. Huwag nyong i-skip, sundan nyo lang. Bago tayo magkabit guys ng bagong LCD, huwag natin kalimutang testing muna. Huwag nyo munang ilapat agad or ilagay agad. Testing muna guys, baka may hindi natin maiwasan may defect yung bagong LCD. Yan lang ang pag-testing guys. Kabit mo ang LCD sa connector niya. Huwag kalimutan tanggalin yung battery guys. Kasi minsan nakakalimutan natin, pwedeng masira yung LCD pag nakakabit yung battery. Okay, ayun guys.
Patuloy ko pa rin po yung pagiging isang inspirasyon, knowing na ako yung pinakakuya talaga
Function po yung bagong LCD natin.
ko ma-motivate yung mga housemates, especially mga batang housemates, and to give them inspiration also. Siyempre sobrang saya po, kuya, kasi isa sa task na binigay ni kuya is maging official housemate para makilala ko sila.
Para sa iyo, ano ang halaga nito?
Huwag kalimutang i-test guys para iwas tayo
Siyempre, sobrang halaga hindi lang po ito
sa abono.
isang
Pag nakabitan natin, mahirap na yung tanggalin.
Yan, nagtiwala po siya sa akin.
Maraming beses na tayong na-encounter na ganyan guys.
Sarili
Ayun. Goods po.
aking nagawa para sa amin.
Function po yung touchscreen niya.
Dahil napagtagumpayan mo ang aking hamon para sa iyo. Ibig sabihin ay matutupad ang ating kasunduan.
Teka lang, parang hindi nakapokus sa camera. Ayun.
Thank you po, Kuya.
Ayun guys.
Sobra, thank you po.
Pag tapos ng matest guys, tsaka na natin ikabit.
Kung kailan ito mangyayari ay malalaman mo sa pagkakataon.
Okay. Okay.
Yan guys, tapos na natin na kabit yung unang LCD. Testing muna natin. Nilagyan natin ng goma guys para didikit yung adhesive na nilagay natin. At hayaan lang natin mag-dry ng ilang minuto. At yung isa na naman ang ating isusunod. Okay guys. Yun. Success po yung unang kabit natin. Tatabi muna natin. At sunod naman yung isa. Realme C35. Ito blackout talaga to guys. Walang charging, walang ilaw. Blackout.
Ayan guys, masyadong lobat guys. Kaya try natin i-on. Ayun. Ayun. Function. Goods yung LCD guys. Yung pangalawa. Ayun guys, napunit yung flex ng LCD guys. Hindi natin inasahan yan. Baka may ano na yun. May sira na yun. Or may ano na. Dahan-dahan pala guys sa paglinis guys.
May cut na yun.
Baka matamaan nyo yung camera. Pag magbabrush tayo guys, ano natin yung camera pababa para hindi matamaan sa brush. Itulak natin pababa bago natin brasan. Okay.
Ayan. Tapos na nating napalitan ng dalawa guys. Ibalik na natin yung una. Kabit na natin. Balik natin lahat yung screws niya. Okay guys, tapos na guys. Ganun lang guys. Ganun lang dali. Basic lang yan guys kung mag DIY kayo guys.
Ito guys, bigla pong hindi nag-touch yung Realme C35, pero na-fix din natin guys. Ayan, nakita nyo guys, ayaw na mag-touch. Kaya ni-restart po natin yan guys.